Good morning, guys. Andito na naman ako sa farm. Magpitas ako ng talong. Ayun guys, oh, ano na siya. Magulang na. Matured na ba? Matured na yung kudis ko, guys. Ayan, pati yung okra. Oh. Magpitas tayo ng talong kasi ano na siya eh. Nakut-ungon. <laughs> Kanan di ko Kankanaey. Ayan oh, nakut-ong yan na. Kaya dito ako magpitas, guys. Dito ako magpitas sa aking talong. Ayan. Yan, talong ito. Pitasin natin ito. Ayan. Pitasin natin itong talong na to. Ayan, dadakkel. Ayan, ang lalaki oh. Oh. Pitas tayo ng talong dito sa aking farm. Ayan guys. Marami akong tanim na talong. Hindi namin kayang kainin. Kaya kako ibinta ko pero ang layo kasi. Ayan guys, oh. Ayan. Kasi pag hindi ito napitas, at ano ito, lalong maging magulang, <laughs> gulang na gulang. <laughs> Yan, gulang na. Kaya yan guys, magpitas tayo ng talong. Oh, ang daming bunga oh. Oh. Tingnan mo yan, ang daming bunga. Lalaki. Oh. Oh. Eh, ayun, ang laki oh. Pero yung laki ng bunga nito, tingnan mo. Oh. Laki oh, di ba? Laki. Laki ng bunga. Ayan oh. Kaya lang kung damihan ko naman ang pipitasin ko, hindi namin kayang kainin. Kaya ito, ayan, andun pa oh. Oh. Daming bunga ng talong ko guys. Kaya magtanim rin kayo. Kasi ang dami pala eh. May binta doon kung wala kayong binhi. Bumili kayo doon sa ano, sa Naguilian. Doon ko ito binili eh, mga binhi. Ayan guys, ang lalaki ng bunga ng aking pananim na talong. Kaya ito guys, ang dami kong pinitas. Kaya maraming maraming salamat guys ha, sa inyong panonood sa aking channel.
Kanan on Carol. Kanana, hanggan met kidi Lola tan way meeting di bulbul ri clan. Ayan sinambuoy di binyo na.
Bulbul?
Bulbul.
Way meeting da?
Aw. Sino yung bulbul?
Sasa na ano kan ang kiwas, naitapi tako adi.
Aya?
Naitapi kami di sadin inmunay nan ano kan mi. Isi di udan.
Ay, aw bo adi, datako.
Mali ka adi.
Aw. Ay, agay adi.
Bagyo na, wala yan.